Yan, low budget, no? Yung mga low budget natin dyan, uh, kulungan. Ito lang, oh. Lagayan lang ng gulay. Hindi nakasabit, oh. Yan ang ginagawa ko. Kulungan na. Yan, Kelso. Kelso X five K sweater. Ayan, magkakapatid sila. Apat po ito, no? Magkakapatid. Kelso X five K sweater, Nini Aguilar line. Ito. Isa, yan. Tingin ka naman dito, ang ilap mo. Halika. Ayan siya. <clears throat> Nandito isa. Ayan. May ilap din to si Kelso five K sweater. Ayan, no. Ayan. May ilap sila, no. Yan. So meron naman din tayo dito ano, uh, Dampo Guhan. Dampo Guhan po yan. Taas mo yung ulo mo, Dumpo. Hirap ng pusa. Yan, Dumpo Guhan. Yan yung mukha niya. Mataas na manok. Hmm. Yan, ginawa ko lang kulungan yung box lang, yung lagay na lagay ng saging, ano. Sabit lang na sila sa pader, oh. Walang budget. sampung piso isa lang sa palengke. Pwede na, kulungan na. Ayan, si Dumpo. Kita yung mukha mo, Dumpo. Ayan. Dumpo Guhan. Ang taas niyan. Ayan, si Dumpo. Hmm. So, dito pa yung ano, yung ating mga pinutol ko po yung ano, yung puno. Di, di sila na ng hangin. Ito, meron din dito ano, Shamo I G. Yan, maliliit pa sila. Yan, Shamo I G yan. Krr, krr, krr. Ah, kita natin dito, Shamo I G. Yan, Shamo I G yan, magkapatid. Kanang ganang pagkakanawin nito, ng Shamo I G na to. Ito.
Yan sila, Shamo I G. Month old, lalaki, isang buwan lang. Shamo I G po yan, no. Ang ganda na pagkakanawayan nito. Ano isa? Lalaki parehas. Shamo I G. Hmm, Shamo I G po yan, no. Ito naman ay ating Peruvian. Peruvian four G Black Knight. Oh, ating Peruvian. Yan, ating Peruvian four G Black Knight, no. Mabenta na yan ng ano, iba. Peruvian four G Black Knight. Yan. So ito naman yung kulungan natin na ano, no, pag sampung piso lang. Gawa lang kayo ng stand na ganito, oh. Yan. Tapos ipapatong nyo na lang yung mga kulungan. Yung mga box-boxes lang yan, eh, ano. Kulungan na. May mga boxes-boxes na. Di ba? Box lang siya na ano, lagyan ng, ng uh, ano sa palengke. Uh, gumawa lang ako ng stand ng ganito. Ganon. Ganyan. Hanggang sa dulo. Tapos binili ko lang to. Bawat isa, sampu lang yan. So isang manok, isang box, isang manok na ang laman, no? Hindi mo na kailangan bumili ng mamahaling kulungan. Assembling mo na lang yan, no? Papatong mo lang, may kulungan ka na. Hmm. Di ba? Ayan, no? Dalawang box, dalawa pang laman, no? Hmm. Yan, dalawa. So, dito lang, no, mga, meron ba ako papakita dito, no? Yan ang mga ano yan. Gilmore Hats, it's Gray Hats. Gilmore Hats ang nanay, ang tatay niya is Gray Hats. Gilmore Hats din yan ang dalawa na yan. Ang, na, ang tatay nila is Gray Hats. So ito naman, pakita ko, Peruvian to. Peruvian four G Black Knight. Ayan po sila, no? Yan. Peruvian four G Black Knight. Yan. Malulusog. Yan. So, tatakpan natin, no? So, ayan nga. Yan po yung ano, puno natin, eh, pinutol natin kasi ano, yung uh, hindi sila naarawan, kaya nagiging cause yung nagbibigay din ng sakit. Ang manok pagka hindi naarawan, yan, pinutol ko yung mga sanga. Ginawa ko dito kasi maputik ko dito eh. Ngayon, kahit umulan na umulan yan, is hindi po yan magkakaputik na. Ayan, nagiging cause din sila ng sakit ang manok.
Dahil sa putik. Ayan, tapos hindi sila naarawan. Kaya ginawa ko, pinutol ko, no. So ayan si Hats. Kinatay ko ang iba kasi nga nalabas. Wala na malagyan, puno na dito sa kulungan. Halos may laman. Hmm? Yan lang ang ginawa ko yun, eh. Si Dumpuguhan, no? Mga laki. Five months old yan, si Dumpuguhan. May ano. Hmm. Hmm. Yan naman ating mga panabong sa loob ng kulungan. Puno din yan, wala na rin malagyan. Ayan. So hanggang dito na lang mga ka-backyard, no? Sa susunod ulit, no? So, ito pa. Ayan, meron tayo dyan isa dyan sa ano. One times one hour. Ayan. So hanggang dito lang no mga kawa, no? So ayan yung ating ano, Kelso from Nini Aguilar line, Kill six five U S there. Yan. Magkakapatid sila. Ano? Ayan, yung mailap. Ayan, yan lang. So hanggang dito na lang mga kabakyard, no? So maraming salamat sa ating lahat. God bless sa atin. Ingat po tayo. At laging bigyan ng vitamins ang ating mga alagang manok ng uh, ang maganda po yun, ano, yung para sa mga sisiw, Vetracin Gold. Tapos sa malalaki, Vetracin Gold tablet para protection sa sakit. Tagsakit ngayon. Kaya ingatan natin ang ating mga alaga. Narangan ko yan ang likat ay nalipad sa kabila. Kaya maraming salamat mga uh, backyard, no? Ingat po tayo. Hanggang dito na lang po. Yan, ingat natin ang ating mga alaga. Ingatan po natin. Mahal ang patuka, mahal ang materyales. Pag namatay, sayang. Magsisimula ulit. Sige, sige. Hanggang dito lang mga kabakyard. Maraming salamat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye po. Bye-bye, Dumpuguhan. Dumpuguhan, bye-bye. Psst, Dumpo. Uy. Dumpuguhan, bye-bye ka na. Bye-bye ka na sa kanila. Ayan, five months old, ang laki niya. Yan, pang future. Yung sana ipapares ko yung dalawa na yan, no? Shamo I G yan, tapos Dumpuguhan. So malalaki ang mga labas niyan. Uy, Guhan. Dumpuguhan. Ay, nagawa ng mata. Kung may sakit na rin yata. Babos mga kabakyard, no? Next time na lang ulit, no? Magandang hapon sa ating lahat. God bless you all.